Hi guys! Good morning! Ayan guys, so another day, another laba-laba na naman tayo guys sa mga labahin guys ngayon. At after nito guys ay madami pa tayong magagawin guys. So ito lang guys, oh. Ganito lang siya kadami. Ah. Konting-konti lang naman yun guys, oh. Ayan, so isasalang-salang natin ito sa ano, sa dito, sa malaking, ano ba itong tawag dito? Sa, ako talaga guys, bago maglalaba ako talaga, inaano ko talaga yung mga labahan. Ano yun? Inaano ko siya guys. Ano ba yun? Binibilang ko yung laman nito kasi meron siyang quantity eh. Ay, meron siyang kung magkano lang yung kaya niya. Tatlo. So, tatlo na yung nilagay ko. Tapos, sineseparate ko yung mga short guys. Dito yun sa kabila. Hindi ko siya sinasama sa mga damit talaga. Dato, ano yung tatlo na guys. Tatlo. Apat. Ayan lang yung paggawa pag ano guys, pag ilagay dyan. Tapos, sineseparate ko din yung mga lima, anim, pito, <laughs> walo, <laughs> siyam. Ayan guys. So, ganyan lang yung pag ano guys. Huwag nyo nang masyadong i-anuhin pa, i-complicate yung buhay nyo. Simplihan lang. Ano yan? 8, 9, 10. 10. 10 na guys. <laughs> 11. So, sineseparate natin yung mga underwears guys, no? Kasi nilalabhan muna natin siya. Okay, 11 na yon. 11. 12. 12 na guys. So, tingnan natin muna yung last natin na ano guys, ay ano eh. Yung last natin na lagay. Ano na. Medyo ano na siya. Kasi nahati-hati ko siya guys. Para hindi naman masyadong madami yung laman. Ayan o. May space pa naman. So, dagdagan lang natin. Ayan. Yan lang guys. So, dagdagan lang natin ng konti, no? Yan. Ito. Ito. Tapos, ito. Ito. Ayan. Pwede natin idagdag ito. Ayan, medyo konti pa naman yung laman niya. Dagdag natin, ayan. Oh. Dagdag natin yung mga
Ma'am, pwede mong i-message. Ma'am, pwede mong i-message sa akin kung
Dagdag natin, guys. Tapos, ito din, yung isang to.
makakapanood.
Ayan na siya. Punong-puno na siya. Oh. Ayan na. Ayan na siya. Punong-puno na. Kunti na lang, guys. Dagdagan pa siya natin ng kahit kunti. Ito, i-separate natin ito. Nilalabhan ko talaga ito ng mga ano. Dagdagan pa man natin. Oh, tama na siguro. Eh, yung mga naiwan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So, okay na yun, guys. Tama na yan kasi wala na namang maliliit. Nalagay ko na siya lahat. So, okay na yan, guys. Yan. So, ngayon, i-off na natin to, guys. Ayan, i-off natin. Ayan, o. Tsaka, pindot-pindutin natin. So, pipili tayo, guys, kung ano yung ating gusto natin dito. May mga options din dito, guys. Pili-pili tayo. So, yung pinipili natin yung daily wash. Yan. Daily wash. Yan, guys, so makikita nyo daily wash. Daily wash yan, guys. Tapos, pipindutin mo yung dito para mag-on siya. Ay! Sorry, hindi pa pala, guys, kasi lalagyan pa natin siya ng sabon. Lagyan muna natin, guys. Lagyan na natin ng sabon, guys. So, ito, oh. So, siya, guys. Lagyan natin dito na to sa gitna yung ito. Ayan. Tapos, kasi madami na nilagay ko eh. Tapos, guys, lagyan natin na siya ng sabon. Guys, wala na palang sabon. Kunti lang. Ito, guys, paglalagay ng sabon. Ayan. Ito. Para makita nyo. Ayan, guys. Ay! Wait, hindi pa nga. Ano, napindot ko, guys. Ano ba yun? Dito, guys, lalagay natin yung sabon dito. Ayan. Ang pindot ko, guys. Ano ba yan? Susmi. Tapos, yung isa na konti lang. Dito, guys, sa gilid. Konti lang yung nilalagay natin sa gilid. Kasi pang ano na lang to. Yan. Parang pang ano siya. Yan. Ayan, guys. So, kompleto na siya, guys. No? Yung laman na. I-off na natin siya, guys. Tapos, ayan. Dito, pindutin natin to, guys.
Ayan. So, diba, nag-start na siya. Na ano nyo, narinig niyo yung tumutunog na siya, guys. So, ganyan siya, guys. So, tumutunog siya. Tapos dito sa ilalim, makita natin dito, guys, na gumagalaw-galaw siya, guys. So, ngayon ay nag-ano pa lang siya. Sensing load, yan, oh. Sensing load. Ayan, guys. So, ayun lang, guys, no? Yung next ko na naman, guys, na ilalagay mamaya pang third batch, guys. Ito, mga dito pa, mga madami pa dito, guys. So, ayan lang, guys. Bye-bye.